Yung dating batang ako ngayon na nakikihulog lang para makapag-internet. Ngayon, bibili na ako ng pisonet. <laughs> At akalain mo ngayon makakabili na ako ng sarili. Tara na!
At dahil nga din kulang yung pera, kaya dinagdagan nga din ni Dayan yung pambili namin ng pisonet.
<laughs> Siyempre, ako ang pupuno ng kulang. Kunin natin ang mga tinatago ko. 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20. <laughs> Wala na. Labas na ako ng bahay. Lakad, lakad, lakad. Lumakad na lumakad. So, paano Purok Dos? Maiwan ko muna dyan. Naalis muna kami. Bye-bye!
At ito nga, pabiyahe na kami. Brrrr. Grabe, <laughs> sobrang init. Bali, kakatapos nga lang din po namin maglaba po ni Dayan. At anong oras na nga din po. Ngayon pa nga lang din po kami pupunta po dun sa pagbibilan po namin. Katunayan po niyan, galing na din po kami nung nakaraan doon at nag-inquire na din po kami ng mga presyo po ng mga pisonet. Bali, ilang araw nga din po yung lumipas. Ayun po, na pagdesisyonan po namin ni Dayan na bilhin na nga po yung pisonet po na yon para sa ganun, marami din po kasing tao doon po sa amin. Kung sakali po may mga maglalaro, kahit papano may extra income po kaming matatanggap. Kahit ba 3,000, 4,000, 2,000 sa isang buwan, hindi na masama yun. At yung income naman po na makukuha po namin doon ay pwede po namin siya pangbayad ng kuryente, ng tubig, o pambili ng bigas. Di na sa bulsa namin manggagaling yung ipangbibili doon, hindi masyadong masakit.
<laughs> At nung nasa bayan na kami, dumiretso na nga din kami sa pagbibila namin at dito ngayon sa JNB Computer Store. At halos katapat nga lang ng Mega Servers Talaver.
Store.
At ito nga lang din kasi yung bukod tanging pisonet na tindahan na alam.
Para
Kung meron pa nga iba, baka doon nga din ako napabili eh.
alam ko.
<laughs> Joke lang. At sana nga din mapanood nga ito ng may-ari para kahit papano bigyan ako ng <laughs> discount.
Lang.
Ang balak nga sana namin bilhin na din yung tagto 29,000.
Ang
At napag-isip nga namin ni Dayan yung tagto 23,000 na nga.
and
Wala nga case at ipapatong na nga lang namin sa lames.
walang
At ayan nga, todo explain na nga din sa ate kung ano nga yung mga pre, kung anong specs yung unit, at yung mga laro na po pwedeng i-install.
asa Ibis at
At syempre yung warranty at mga cover nga nito, wala na nga itong atrasan, bayad na.
al to
At in-explain na nga din ni ate dyan na hindi nga din daw namin makukuha yung unit ngayon.
na
Mga kinabukasan pa nga daw ng hapon at marami pa nga daw i-install doon at aayusin.
mga at
At sayang nga lang, sobrang excited na nga sana ako makita at mahawakan yung bago kong piso nito. O siya, kaysa naman niya kako nakatago lang yung pera namin hindi napapakinabang.
to
Ininvest na nga namin dito kami pa'y kikita.
inan
Pero sa ngayon, magpaalam muna tayo dito sa 23,999.
<laughs> 9 at
Naibigay na nga sa amin yung receipt. At kami nga ngayon may simple totoo ng negosyo.
ganun.
Ganun sana.
At ayun po, bali napili na nga lang po namin ni Dayan yung tagto 23,999, yung wala na lang pong box kasi po may lamesa naman po kami doon sa taas. Yun, doon na lang po ipapatong. Sigurado naman din po hindi naman din po yun masisira kasi po lagi naman po may magbabantay sa amin. Hindi pa din po namin siya madadala dahil po bukas daw po ng hapon po na madideliver. Dahil i-installan pa daw po nila ng mga kemi-kemi room.
At bago nga din kami tuloy umay, bumili nga din kami ng pampalamig halo-halo.